Pagpasok ng taong twenty fourteen, mas maghihigpit na raw ang mababang kapulungan sa pagpasok ng mga tao sa Batasan Complex sa Quezon City. Kasunod yan ang mga napabalitang pekeng SARO o Special Allotment Release Order. Ayon kay House Secretary General Marilyn Yap, inirereklamo na rin ang maluwag na pagpasok ng mga fixer, agent, contractor at iba pang ginagawang racket ang paghingi ng tulong gamit ang mga peking dokumento. Maglalagay raw sila ng rogue gallery o yung listahan ng mga bawal pumasok sa entry at exit points ng Batasan.
And we are going to issue out passes uh, na naka-color code so that they will know pag nakita ng gwardiya, ah, they will be asked saan sila pupunta. Sinabi sa congressman sila, siyempre tatanungin sila ano ba ang ano natin. So they, they will isusulat nila yon. And then ang security precaution namin is tatawagan namin ang office ng congressman.